Hello guys, uh, I'm the Muscle Man at muling magbabahagi sa inyo ng maiksing video. So ngayon uh, dahil uh, sineselebrate namin yung birthday ng aming bunso, so katatapos lang namin, o katatapos ko lang kumanta at medyo ito, namaos ako. So ngayon yung panganay ko nandun sa aming kusina at kasama niya yung uh, pinsan niya nandun, tsaka yung bunso namin na uh, siya naman kumakanta. So sub, sub. So ngayon, uh, nandito ako sa aming tindahan at eto, bantay muna ako. So ngayon, uh, napaganda yung araw namin dahil binigay namin yung oras namin sa aming anak na bunso. At tinanong ko siya kung masaya ba siya at sabi niya masaya siya at nagpapasalamat siya dahil sinuportahan namin siya sa mga gusto niya. So ayun. Kaya kailangan nyo lang talagang kailangan natin gawin para mas lalo tayong mahalin ng mga anak natin. So yun lang guys, uh, hindi ko na pahabain pa. Muli, I'm the Muscle Man. Thank you.